EPP 4, Agriculture, Quarter 2, Week 3, Matatag Curriculum. Ang ating paksa ay tungkol sa sekswal na pagpaparami ng halaman, pagtatanim ng gamit ang buto o binhi ng halaman, at asekswal na pagpaparami ng halaman, pagsanga o cutting, marcotting o air layering, inarching, at grafting. Mga kasanayan naipakikita ang pagpaparami ng halaman sa paraang sekswal at asekswal. Mga layunin na ihahambing ang pagkakaiba ng sekswal at asekswal na pagpaparami ng halaman. Nakapagbibigay ng mga halimbawa ng halaman na maaaring maparami sa pamamagitan ng sekswal at asekswal. At naisasagawa ang pagpaparami ng halaman sa paraang sekswal at asekswal. Para sa unang araw. Para sa ating maikling balik-aral, gawin natin. Pagandahin ang halaman sa pamamagitan ng pagsusulat ng mga salik na dapat tandaan sa paghahalaman sa mga talulot ng bulaklak at mga benepisyo na naidudulot ng paghahalaman sa mga dahon. Para sa mga salik na dapat tandaan sa paghahalaman, ito ay lupa, pagpili ng tamang halaman, temperatura, paghuhusga sa pests at sakit, liwanag, at tubig. Tanong-tugon. Humanap ng kapareha at sagutin ang mga sumusunod na mga tanong. Narito ang mga tanong. Paano ang magparami ng mangga? Paano napaparami ang munggo? Ano ang kahalagahan ng pagpaparami ng halaman? Isulat ang tugon mo at tugon niya. Ilakip din ang inyong mga lagda. Ang sekswal na pagpaparami ng halaman ay isang uri ng pagpaparami ng halaman na gumagamit ng buto o binhi ng bagong halaman. Ang asekswal na pagpaparami ng halaman ay isang uri ng pagpaparami ng halaman na gumagamit ng mga bahagi ng halaman upang magkaroon ng bagong halaman na katulad ng magulang na halaman.
Talakayin na natin ang kaugnay na paksa bilang isa, ang sexual na pamamaraan ng pagpaparami ng halaman. Talakayin na natin ang kaugnay tanong-tugon. Paano napaparami ang mga halaman na nasa video clip? Tama! Ang mga halaman ay napaparami sa pamamagitan ng pagpapasibol ng mga buto o butil. Sa video clip, maaaring ipakita ang mga hakbang tulad ng paghuhugas ng mga buto, paglalagay ng mga ito sa lupa, at pag-aalaga sa mga punla sa pamamagitan ng tamang tubig at liwanag. Ano-ano pang mga halaman ang maaaring maparami gamit ang buto o butil ng halaman? Maraming uri ng mga halaman ang maaaring maparami gamit ang buto, kabilang ang magaling, mga gulay tulad ng kamatis, sitaw, at repolyo. Mga prutas tulad ng mangga, saging, at pakwan. Mga bulaklak tulad ng sunflower at marigold. Bakit kailangan gawin ang pamamaraang ito? Magaling! Kailangan ang pamamaraang ito upang makakuha ng bagong halaman. Mas mapadali ang pagtatanim at mapanatili ang pagkakaroon ng mga pananim. Ito rin ay mahalaga para sa pagpapanatili ng biodiversity at sa pagtugon sa pangangailangan ng pagkain ng mga tao. Para sa ikalawang araw. Ang sexual na paraan ng pagpaparami ng halaman ay karaniwang ginagamit sa pagpaparami ng halaman. Ito ay gumagamit ng buto o binhi ng halaman. Ginagamit ang buto ng halaman sa pagpaparami ng punong namumunga at iba pang punong kahoy. Ang mga punong kahoy gaya ng mangga, nara, kamagong at iba pa na pinaparami gamit ang kanilang buto ay nangangailangan ng malawak na punlaan. Samantala, ang mga halaman gaya ng ampalaya, talong, sili at iba pang mga halamang gulay ay maaaring gumamit lamang ng maliliit na punlaan o kaya ay mga niresiklong mga bagay gaya ng timba o balde.
Narito ang payak na pamamaraan ng pagtatanim gamit ang buto o butil ng halaman. Una, ihanda ang mga gagamitin sa pagtatanim, gaya ng lupa, seedling tray o paso, butil o binhi at iba pang kagamitan sa pagtatanim. Pangalawa, ihanda ang seedling tray o paso kung saan ilalagay ang lupa. Tiyaking sapat ang lupa na ilalagay. Pangatlo, ilagay ang mga buto o butil sa seedling tray o paso. Diligan ito upang matiyak na may sapat na halumigmig nito upang tumubo. Panglima, hintayin ang sapat na laki nito bago ito ilipat sa halamanan. Paalala, suriing mabuti ang lupa kung may mga matutulis na bagay na nakahalo at huwag paglaruan ito. Kinakailangang hugasan ang mga kamay pagkatapos maisagawa ang gawaing ito. Tiyaking malinis at ibalik ng maayos ang mga kagamitan pagkatapos gamitin. Narito ang mga gabay na tanong. Paano ang magtanim sa pamamaraang sekswal? Tama! Kailangang ihanda ang mga kagamitan, ihanda ang tray o paso, ilagay ang mga buto, diligan ang mga buto, hintayin ang paglaki, mag-ingat at linisin, ibalik ng maayos ang mga kagamitan. Ano-ano pang mga halaman ang maaaring maparami gamit ang buto o butil ng halaman? Maraming uri ng mga halaman ang maaaring maparami gamit ang buto, kabilang ang mga gulay tulad ng kamatis, sitaw at repolyo, mga prutas tulad ng mangga, saging at pakwan, mga bulaklak tulad ng sunflower at marigold. Narito ang ating susunod na aktibidad. Panuto, kumuha ng kapareha para sa gawaing ito. Ihanda ang mga kagamitan para sa sekswal na pamamaraan ng pagpaparami ng halaman. Isagawa ang wastong hakbang. Gamitin ang scorecard para maging gabay sa gawaing ito.
Narito ang scorecard. Katangian, naihanda ang lahat ng mga kagamitan sa gawain. Pumili ng angkop na halaman para sa sexual na pagpaparami ng halaman. Nasunod ng tama ang mga hakbang sa pagsasagawa ng sexual na pagpaparami ng halaman. Isinaalang-alang ang mga dapat tandaan sa pagsasagawa ng sexual na pagpaparami ng halaman. Nagagamit ng tama at maayos ang mga kagamitan. Nasagot ang mga tanong kaugnay sa asexual na pagpaparami ng halaman. Para sa ikatlong araw. Kaugnay na paksa bilang 2, asexual na pagpaparami ng halaman. Picture talk. Tingnan ang mga sumusunod na larawan at sagutin ang mga katanungan. Tanong-tugon. Paano napaparami ang mga halaman? Paano ito ginawa? Ano-anong mga halaman ang maaaring paramihin sa pamamagitan ng asexual na pagpaparami? Ang asexual na pagpaparami ng halaman ay gumagamit ng mga bahagi ng halaman tulad ng ugat, sanga, at dahon. Ito ay karaniwang inihiwalay at pinalalago upang maging bagong tanim. Ito ay maaaring natural o artipisyal. Ang natural ay karaniwang pagpapatubo o pag-usbong ng mga halaman mula sa ugat nito. Halimbawa, gabi, luya, saging. Ang artipisyal naman ay gumagamit ng bahagi ng halaman gaya ng sanga, dahon o usbong ng tanim para maparami ito. Ilan sa mga ito ay pasanga o cutting, marcotting o air layering, inarching, grafting. Pasanga o cutting. Ito ay pinakamadaling pamamaraan ng pagpaparami ng tanim. Pinuputol ang sanga, pinauugat at itinatanim. Ginagamit din ang dahon at ugat ang artipisyal na pamamaraan nito. Marcotting o air layering. Ito ay ginagawa sa sanga ng punong kahoy habang hindi nahihiwalay sa puno. Ito ang mga sumusunod na hakbang sa pagmamarkot. Tanggalin ang balat ng sanga gamit ang matalim na bagay gaya ng kutsilyo. Paalala, alalahanin ang tamang paghawak ng matatalim na bagay para maiwasan ang pagkasugat.
Tanggaling maigi ang balat ng sanga. Ilagay ang lupa at lumot. Balutin ang bunot ng niyog o plastik. Talian ang magkabilang bahagi nito. Maaaring diligan ito gamit ang sprinkler para mapanatiling mamasa-masa. Putulin ang bagong halaman pagkaraan ng isa o higit pang buwan at maaari na itong itanim. Inarching. Ang paraang ito ay pinagsasama ang sanga ng puno at sanga ng isa pang puno na nakalagay sa paso. Ito ang mga sumusunod na hakbang sa pagsasagawa ng inarching. Gumawa ng pahabang hiwa sa puno o sangang pagsasamahin. Pagharapin ang dalawang hiwa, pagdikitin at itali ng mahigpit. Pagkaraan ng ilang buwan, putulin ang halaman na nasa paso. Grafting. Pinagsasama ang dalawang sanga ng puno hanggat itong magiging ganap na bagong halaman. Para sa mga gabay na tanong, paano ang magtanim sa pamamaraang asekswal? Mahusay! Maaaring pasanga o cutting, marcotting o air layering, inarching, at grafting. Ano-anong mga halaman ang maaaring paramihin gamit ang pamamaraang asekswal? Tama! Pasanga o cutting, gabi, luya, saging at iba pang halaman na may matibay na sanga. Sa marcotting, mga punong mangga, santol at iba pang punong kahoy. Sa inarching at grafting, mga punong prutas tulad ng mansanas, peras at citrus fruits. Para sa paglalapat at pag-uugnay, halina't magtanim. Magkakaroon ng pagbabalik o pagpapakita o return demonstration sa tamang pamamaraan at mga dapat tandaan sa asekswal na pagpaparami ng halaman. Maaari kayong pumili ng isang pamamaraang asekswal. Panuto, kumuha ng kapareha para sa gawaing ito. Ihanda ang mga kagamitan para sa asekswal na pamamaraan ng pagpaparami ng halaman. Isagawa ang wastong hakbang. Gamitin ang scorecard para maging gabay sa gawaing ito. Narito ang pamantayan.
Para sa ikaapat na araw. Tanong-tugon. Bakit kailangan nating isagawa ang asekswal at sekswal na pamamaraan ng pagpaparami ng halaman? Ano-ano ang mga kahalagahan nito? Tama! Kailangang isagawa ang asekswal at sekswal na pamamaraan ng pagpaparami ng halaman upang mapanatili ang biodiversity at masustentuhan ang mga pangangailangan ng tao sa pagkain at iba pang yaman. Ang sekswal na paraan ay nagdadala ng genetic diversity na mahalaga sa pag-unlad at pagtugon sa mga hamon ng kapaligiran, habang ang asexual na paraan ay nagbibigay daan sa mas mabilis at madaling pagpaparami ng mga uri ng halaman. Gawin ang lingguhang reflection log. Tukuyin natin. Tukuyin kung ito ay asexual, sexual, o parehong pamamaraan ng pagpaparami ng halaman. Ilagay ang iyong sagot sa patlang. Una, Chico. Pangalawa, bougainvillea, patani, abukado, kalabasa, kamote, kamatis, nara, mais, at palay. Atin na itong sagutan. Sa unang bilang, sexual. Pangalawa, asexual. Pangatlo, sexual. Pang-apat, sexual. Panglima, sexual. Pang-anim, asexual. Pangpito, sexual. Pangwalo, sexual. Pangsyam, mais, sexual. At pangsampo ay sexual. Para sa pagsusulit, paghambingin. Gamit ang Venn diagram, paghambingin ang dalawang pamamaraan ng pagpaparami ng halaman. Ilagay sa magkabilang bilog ang pagkakaiba nito at ilagay naman sa gitna ang pagkakapareho nito. Para sa asexual na pamamaraan, gumagamit ng mga bahagi ng halaman tulad ng ugat, sanga at dahon. Mas mabilis na proseso ng pagpaparami. Walang pagbuo ng buto o binhi. Nagbibigay ng eksaktong kopya ng magulang na halaman. Karaniwang ginagamit para sa mga matatag na uri.
Para sa sexual na pamamaraan, gumagamit ng mga buto o binhi. Nagdadala ng genetic diversity at bagong lahi. Mas mabagal ang proseso kumpara sa asexual. Kailangan ng polinasyon. Maaaring makapagbigay ng mga bagong uri. At para sa pagkakatulad, parehong naglalayong paramihin ang mga halaman. Mahalaga sa agrikultura at pagtugon sa pangangailangan ng tao. Maaaring gamitin sa iba't ibang uri ng halaman. Nakakatulong sa pagpapanatili ng mga halaman sa kalikasan.